Ngayong taon, muling magtatagisan ang mga pinakamahuhusay na pelikulang Pilipino sa ika fiftieth Metro Manila Film Festival na may temang Sinisigla sa Singkwenta. Sa selebrasyong ito, alamin at kilalanin natin ang sampung pelikulang napili bilang official entries. The Philippine Showbiz List presents ten Metro Manila Film Festival entries for twenty twenty-four. And the breadwinner is... Kaabang-abang ang pagbabalik ng Unkabogable star na si Vice Ganda sa mga sinihan sa kanyang pinakabagong comedy film na Ang The Breadwinner Is. Ang pelikulang ito na isang drama comedy sa direksyon ni Jun Lana ay puno ng talento. Kakasama rin dito ang mga bituin na sina Eugene Domingo, Jhong Hilario, Gladys Reyes, Maris Racal at Kokoy De Santos. Umiikot ang kwento sa isang breadwinner na O F W sa Taiwan na ginagampanan ni Vice na nagtatrabaho ng husto upang masuportahan ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Isa sa mga mahalagang bahagi ng pelikula ay ang mga eksena sa kanilang bayan sa Pampanga, kung saan matatagpuan ang kanilang bakery shop at funeral parlor salon. Sa pelikulang ito, binibigyang pugay ang mga tinatawag na unsung heroes, mga tahimik na bayani na nagdadala ng mga pangarap ng kanilang pamilya sa kanilang balikat. Sa pamamagitan ng masaya at madamdaming pagsasalaysay, ipinapakita ang mga sakripisyo at pagmamahal ng mga breadwinners para sa kanilang mga mahal sa buhay, dahilan kung bakit kapanapanabik itong abangan ngayong M M F F. Green Bones. Ang pelikulang Green Bones ay isa rin sa kaabang-abang na entry, tampok sila Dennis Trillo at Ruru Madrid. Inilabas ng G M A Pictures sa Instagram ang unang silip sa kanilang mga karakter, si Dennis bilang isang preso at si Ruru bilang isang gwardya ng bilangguan. Isa pang larawan ang nagpapakita ng mga silhouette ng mga karakter sa ilalim ng puno habang ang kamanghamanghang paglubog ng araw ay nagbibigay ng dramatic na backdrop. Bukod kina Dennis at Ruru, kasama rin sa pelikula sina Iza Calzado, Kylie Padilla, Alessandra De Rossi, Sienna Stevens at Sofia Pablo. Ang Green Bones ay batay sa isang orihinal na kwento mula sa isang senior documentary manager ng G M A Public Affairs. Ang screenplay ay isinulat ni na national artist Ricky Lee at isang M M F F twenty twenty-three Best Screenplay winner. Ito ay sa direksyon ni Zig Dulay, ang direktor sa likod ng Firefly. Ang pelikula ay co-produced ng G M A Pictures at G M A Public Affairs at ipapalabas sa mga sinihan sa pamamagitan ng Columbia Pictures. Sentro ng kwento ang isang lalaking inakusahan ng pagpatay sa kanyang kapatid na babae at anak nito. Habang inaabangan ang kanyang parole, isang bagong gwardya ang nagkakaroon ng personal na interes na tiyaking hindi ito makakalaya anumang kapalit nito.
Strange Frequencies Haunted Hospital. Mapapasigaw at manginginig sa takot ang mga manonood ngayong taon sa inaabangang entry na Strange Frequencies Haunted Hospital. Sa unang pagkakataon, magsasama sa pelikula sina Enrique Gil at Jane De Leon para sa isang nakakatakot na pelikula. Ang pelikulang ito ay isang natatanging found footage horror film na nakasentro sa isang live stream na kinunan sa isang haunted hospital. Ipinagmamalaki ni Enrique ang pagiging producer ng pelikula na ginawa sa notorious na Xinglin Hospital sa Taiwan. Gamit lamang ang mga GoPro at C C T V camera, ipinakita ng pelikula ang kakaibang paraan ng pagkuha ng mga eksena, isang una sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Ayon kay Enrique, ang pelikula ay hango sa mga horror movies na labis siyang tinakot noong bata pa siya, kaya't nais niyang lumikha ng isang pelikulang may parehong epekto. Kasama rin sa pelikula sina Rob Gomez, Alexa Miro at M J Lastimosa sa direksyon ni Kerwin Go. Himala, isang musikal. Ang Himala, isang musikal ay isang musical film na siniguradong maaliw at mamamangha ang mga manonood dahil sa nagagandahang boses ng mga bumibida rito. Batay sa theatrical play na unang ipinalabas noong twenty eighteen, ang musical na ito ay nakaugat sa klasikong pelikulang Himala noong nineteen eighty-two na pinagbidahan ni Nora Aunor at idinirect ni Ishmael Bernal. Ang pelikula na tumatalakay sa pananampalataya, himala at kababalaghan ay muling bumabalik sa spotlight sa direksyon ni Pepe Diokno at script na isinulat niya kasama si National Artist for Film and Broadcast Ricky Lee. Muling binigyang buhay ang kwento ng Himala sa pamamagitan ng musika. Pinagbibidahan ng napakahusay na theater actress at mang-aawit na si Aicelle Santos na muling gaganap bilang si Elsa, ang pangunahing karakter na nagdala ng Himala sa kanilang bayan. Kasama rin sa pelikula mga batikang mang-aawit na sina Bituin Escalante, David Estra at Victor Robinson na magdadala ng kanilang sariling tatak ng husay sa kanilang mga karakter. The Kingdom. Sa nalalapit na M M F F, binigyang diin ni na Vic Sotto at Piolo Pascual ang kanilang bagong pelikulang The Kingdom. Noong October seven, twenty twenty-four, nag-upload ang MQuest Ventures ng mga larawan ni na Vic at Piolo na naglalarawan ng kanilang mga karakter sa pelikula. Ang kwento ng pelikula ay nakatuon sa isang monarkiya sa arkipelago ng Pilipinas na hindi kailanman nasakop. Hindi ito isang komedya na karaniwan sa mga pelikulang pinagbibidahan ni Vic. Kasama sa cast ng The Kingdom sina Cristine Reyes, Sid Lucero at Sue Ramirez, at ito ay idinirect ni Michael Tuviera. My Future You. Puno ng saya at kilig ang mga fans ng FranSeth habang nag-aabang sa kanilang romantic comedy film na My Future You. Magsasama sina Francine Diaz at Seth Fedelin sa pelikulang ito na idinirect ni Crisanto B. Aquino at produced ng Regal Films. Sa isang panayam, sinabi ni Francine na siya ay kinakabahan ngunit excited para sa kanilang mga fans at mga manonood. Ginawa nila ang pelikula na puno ng pagmamahal at passion at ito ay para sa lahat na naghintay sa kanilang unang team-up. Ibinahagi ni Francine sa pelikulang ito, hindi lang puro kilig ang mararanasan ng mga manonood. Magtatampok ito ng iba't ibang kwento tungkol sa pamilya, sa sarili at syempre sa espesyal na tao.
Isa sa mga inaabangan ng fans ay ang mas matured na version ng kanilang love team. Kasama rin nila sa pelikula sina Almira Muhlach at Christian Vasquez. Uninvited. Nakatakdang magbalik sa big screen ang star for all seasons na si Vilma Santos sa kanyang pinakabagong horror movie na pinamagatang Uninvited. Kasama niya rito sina Aga Muhlach at Nadine Lustre na parehong kilala sa kanilang mahuhusay na pagganap. Ang Uninvited ay tampok din ang mga batikang artista tulad ni Tirso Cruz the third, Mylene Dizon, Elijah Canlas, Gabby Padilla, R K Bagatsing, Lotlot de Leon, Ketchup Eusebio, Cholo Barreto, Gio Alvarez at Ron Angeles. Topakk. Ang Topakk ay isang action thriller film na idinirect ni Richard Somes. Ang pelikulang ito ay tampok ang mga mahuhusay na aktor tulad ni Arjo Atayde, Julia Montes, Sid Lucero at Kokoy de Santos. Unang pinalabas ang Topakk sa seventy-eighth Cannes Film Festival noong May twenty twenty-three at nag-premiere ito sa seventy-sixth Locarno Film Festival sa Switzerland noong August twenty twenty-three. Nagsimula si Julia ng kanyang immersion training para sa pelikula noong September twenty twenty-two, nagpapakita ng kanyang dedikasyon at pagsisikap sa pagganap sa kanyang papel. Ang Topakk ay naging bahagi rin ng European Film Market na sabay na ginaganap sa Berlin International Film Festival. Ang pelikula ring ito ay nakilala sa Marché du Film ng Cannes na naging kauna-unahang pelikulang Pilipino na nakapasok sa genre kategory ng Fantastic Pavilion ng Cannes. Hold Me Close. Umaapaw ang kilig moments para kina Carlo Aquino at Julia Barretto sa kanilang muling tambalan para sa romantic fantasy film na Hold Me Close na idinirect ni Jason Paul Laxamana. Sa isang Instagram update noong March twenty twenty-four, inilabas ng Viva Films at Viva Artists Agency ang mga poster-like photos nina Carlo at Julia habang nagfi-film sa Japan. Tuwang-tuwa ang mga fans sa kanilang mga komento tungkol sa bagong proyekto. Ipinakita rin nina Carlo at Julia ang kanilang excitement sa pamamagitan ng pag-post tungkol sa kanilang upcoming project sa kanilang Instagram accounts. Ang kanilang muling pagsasama sa Hold Me Close matapos silang magsama sa pelikulang Expensive Candy ay tiyak na magiging isang patunay ng kanilang kagandahan at talento sa harap ng kamera. Espantaho. Puno ng katatakutan ang loob ng sinihan sa pagdating ng horror film na Espantaho na pinagbibidahan ni Judy Ann Santos Agoncillo. Sa kanyang Facebook account, nagpost si Judy ng larawan na may koneksyon sa bago niyang proyekto. Kasama nito ang poster ng pelikula, script na may nakasulat na screenplay by Chris Martinez and directed by Chito S. Roño at may kasamang mensahe na "Support Me." Excited ang lahat sa pagbabalik ni Juday sa big screen para sa isang horror movie na tiyak nakakilabot. Mula sa script pa lang, ramdam na ang takot na dulot ng kwento. Sa pagkakataong ito, muli niyang isusuong ang hamon ng pagganap sa pelikulang nakakapangilabot na higit pang pinatindi ng mahusay na pagdidirect ni Direk Chito na kilala sa kanyang mga horror films. Kasama ni Juday sa Espantaho, sina Lorna Tolentino, Eugene Domingo, Janice de Belen, J C Santos, Mon Confiado at Chanda Romero. Ang sampung mga pelikulang ito ay maglalaban-laban sa mga sinihan simula December twenty-five, twenty twenty-four, araw ng Pasko, hanggang sa unang linggo ng January sa susunod na taon.